So we'll have a market outlook lang right now.
Ng magkakatalo, magtatalo kayo, ganyan.
So right now, the market has been,
Dadating sa punto na magkakasumbatan pa kayo.
ay, nawala na.
Magsasabihan pa kayo ng mga pangit naman na hindi dapat.
While having my champorado. And of course, my husband nga pala, guys. This is my asawa. That's my asawa.
Yes.
So, the market has been ranging. Ayan, so sideways ang market right ngayon.
Kuwing nga kamansi tayo to. Ayun.
And as you can see, pinaka-recent trend niya, itong champurado.
Sa, ayun, native language ko. Ay lang po yung Tokolasan. Manjo sina. From the south. Na siya. Sige po, try natin. PM mo ako pagka may time ako. Pasyal ako dyan. Si Cardo, yung manok niya.
It's sa 4-hour time frame.
Hindi po, sa Tagaytay. Yung kasama ko si Mrs. Eh, lagi niyang tinatanong ng Tonyo. Kasi pinorna natin siya.
Lagyan natin ang downward trend.
Ilan kalaban ko sa World Games? Parang ano kami, walo.
Ayan.
Walo kami lahat sa ano, na maglalaro World Games. Kamusta naman po kayo dyan? Thank you, Lisa Ann.
Yan. So, it is a downtrend. So, we are expecting that the market will bounce here. It's actually bouncing here na. And it's gonna go,
Eh kung si Lady tanungin ko paano mag-bounce. Paano ba ikaw mag-bounce ganyan?
bebe, titrade ako dito.
Okay.
So, ayan. I'm expecting that the market's gonna go down here since the market is downtrend. Not unless ito babasagin niya itong ating resistance dito.
Ay.
Pag binasag itong resistance nito, then we're looking forward na aakyat siya.
Really bakyadan. Oh, bakyadan kamatgaya mo.
However,
Kasano ba nga banggitan dayta nga ko?
kung mag-drawing tayo dito ng support and resistance, we have here one and another support here, resistance and support.
Really, eh? Really? And shout out watching from Baguio City. And Betsy Blessy. Ayun po. Hello, kanyayo.
So, if this will go up and break niya tong ating resistance at basagin niya tong isa pang resistance natin, then most definitely it's going up.
Really? Niya ba dayta? Nandito po si Tapat.
Okay? Ayan, guys. So, meron ba kayo na-get sa mga diniscuss ko?
Ako hindi.